Mga detalye sa nawawalang sabungero. Unti-unting inilalantad ni Patidongan ang ilan pang mga sangkot sa pagkawala at pagpatay sa mga sabungero. Nakasali na ang isang dating hukom at isang mataas na opisyal. Pero ang tunay na mga nagsagawa ng pagdakip at pagpaslang ay isang grupo ng mga pulis na isa-isang pangangalanan ni alias Totoy. Marami ang nagsasabi na kung maituturo ang mga pumatay, sila ay makukulong. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may alam ang kapulisan kung paano sila maabswelto sa akusasyon. Isang salita lamang ang babanggitin at mapapawalang sala sa kaso. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Lumilinaw na ang ilan pang detalye hinggil sa mga missing sabungeros habang nagtatagal. At ang mga akusasyon ay naglalabasan na rin sa pagitan ni na alias Totoy o Julie Dondon Patidongan at ng mga inaakusahan kasama ang bilyonaryong si Charlie Atong Ang, si Gretchen Baretto at ilang kapulisan. Meron na ring isinampang kaso ang abogado ni Ang laban kay Patidongan. Isa sa ilalim sa State Witness Protection ang pangunahing saksi. Gayunpaman, hindi pa rin naisasagawa ang plano na sisisirin ang higit sa isa na raang mga labi sa ilalim ng Taal Lake. Natitiyak ng saksi nang nagsagawa ng kalunos-lunos na pagpatay ay grupo ng mga pulis at kung lalabas ang ebidensya, walang duda, himas rehas ang mga salarin. Marami sa Pilipinas ang naniniwala na kung maiaahon ng ebidensya mula sa ilalim ng lawa, ay maipakukulong ang grupo na dumakip at pumaslang sa mga biktima. Subalit ang hindi alam ng mga karaniwang sibilyan ay may alam ang kapulisan kung paano sila maaabswelto sa akusasyon gamit lang ang isang sagot.
Sagot na nakatulong sa maraming suspect na mapawalang sala sa krimen na kahit nakalatag ang matibay na ebidensya beyond reasonable doubt ay nakaiwas ng kulong. Ito ang isang sagot na ginagamit ng mga pulis ngayon sa bansa upang mas malaki ang posibilidad na makaiwas sa bilangguan. Isang sagot na naririnig sa mga Senate Committee upang malihis ang kaso. Bagamat palaging naririnig ito sa bibig ng mga akusado, gamay na gamay ito ng kapulisan bilang panangga sa anumang akusasyon. Minsan pa nga ay pinagtatawanan ng ibang netizens kapag ginagamit itong sagot sa mga Senate hearing sa Pilipinas. Pero hindi nila alam na almost foolproof ito na panangga sa mga paratang, lalo na sa pagpaslang sa mga nawawalang sabungero. Kabisado ito ng mga abogado dahil kasama iyan sa isang semester ng criminal case sa law school. Madalas itong ginigit sa mga kliyente na suspect para hindi makulong. Bihasa rin diyan ng mga pulis dahil malaking bahagi ito ng curriculum sa criminology o pag-aaral sa mga krimen. Ito ay base sa prinsipyo ng ignorance of fact o mistake of fact. Hindi ito pareho ng ignorance of the law o yung katagang hindi mabigkas-bigkas ng tamang pronunciation sa Latin na ignorantia juris non excusat. Kapag sinabing ignorance of fact o mistake of fact, sa Latin ay ignorantia facti excusat o pagkakamali sa pananaw ng akusado kaya nagawa ang krimen. Sa madaling salita, ito ay maling akala at hindi sinadya. Dahil dito nawawala ng masamang motibo o criminal intent ang ginawa at humihina ang paratang laban sa suspect. Kung matatandaan, noong ikadalawamput lima ng Nobyembre taong nineteen ninety-one sa Barangay Milan, Lemery ng Iloilo, tatlong kalalakihan ng di umano napagkamalang mga N P A kaya pinaslang. Ang panangga ng mga suspect ay ang mistake of fact. Base sa G R number two zero six seven two five ng Philippine Supreme Court, ang kaso ng People of the Philippines versus Esmael Gervero at ng iba pa, ng mistake of fact is a misapprehension of a fact which, if true, would have justified the act or omission which is the subject of the prosecution. Hindi na siguro kailangan maging eksperto ang isa sa batas upang maunawaan ang ibig sabihin nito. Kailangan lang ay bukas na pang-unawa upang ito ay maisalin ng husto.
Kapag sinabing misapprehension, ito ay mali sa pagkakaunawa o maling pagkakaintindi ng isa sa fact o sa sitwasyon o sa nangyari. Ang sabi ay, would have justified the act or omission. O kung mapapatunayan na kaya nagawa ang krimen ay dahil sa maling akala, maaaring maabswelto ang akusado. Magkakaroon ng tamang dahilan ng ginawang krimen kahit nakalunos-lunos o kahit pa kakilakilabot kapag napasukan ng mistake of fact. Minsan bumababa ang sentensya at madalas ay napapawalang sala. Nangyayari ito dahil kung mapapatunayang nagkamali lang ang akusado, mawawala ang masamang motibo sa krimen, ang criminal intent o malice. Gagaang ang kaso laban sa kanya at malaki ang posibilidad na ito ay mapawalang sala. At alam ito ng mga pulis. Sa makatuwid, isa sa pinakapaboritong kaso na pinag-aaralan sa kursong criminology ay ang kaso ni Achong sa Estados Unidos. Isa itong case study kung saan ay talagang pamilyar ang mga criminologists. Sinaksak ni Achong ang kanyang roommate dahil napagkamalang magnanakaw. Ikalabing apat ng Agosto noon pang taong nineteen oh eight, bandang alas diyes ng gabi, nagising ang isang Achong dahil sa ingay na may pilit bumubukas ng pinto ng kanyang kwarto. Umupo ito sa kama at dalawang beses na sumigaw, "Sino yan?" Pero walang sumagot. Dahil sa lakas ng kalabog sa pinto, inakala niya na may magnanakaw sa labas ng kanyang silid. Dahil sa madilim ang lugar, natakot si Achong na baka makapasok ito sa loob. Kaya sumigaw siya at sinabi, "Pag pumasok ka, papatayin kita." Biglang may tumama sa tuhod niya at akala ay sinaktan siya ng taong pumapasok. Yun pala'y ang upuang nakasandal sa pinto. Kaya sa gitna ng dilim at sa matinding takot, ang kutsilyo sa ilalim ng unan ay ginamit sa pagpaslang.
Hindi ko po alam, Your Honor.
Sir, actually, di ko po alam yung
I don't know, Your Honor.
Ah, hindi ko po alam, sir.
Wala akong idea kung bakit.
Hindi ko po alam yung
Hindi ko po alam, ma'am.
Ang masaklap na katotohanan ay lumantad. Hindi pala magnanakaw ang gustong pumasok, kung hindi ang kanyang ka-roommate na si Pascual. Tumakbo ito palabas at natumba sa hagdan, duguan. Nang sinundan ni Achong sa liwanag ng buwan, doon lamang nito nakita na ang kanyang sinaksak ay ang roommate. Nang dumating ang mga pulis, umamin agad ang lalaki na siya ang gumawa. Pero ipinaliwanag niya na inakala nitong magnanakaw si Pascual. Nakasuhan siya noong una, pero nabaligtad ang hatol sa Korte Suprema. Sinabi na malinaw sa mga nangyari na si Achong ay nanaksak dahil sa matibay niyang paniniwalang magnanakaw ang nagtangkang pumasok. Sa madaling sabi, absuelto dahil sa mistake of fact. Kung pakikinggan ang sagot ng kapulisan sa ilang Senate House Committee kapag inaakusan sila ng mga senador, ang kanilang rason ay, hindi ko alam. Kung magkukwento ang isang pulis sa naganap at siya ay implikado, ang una nitong babanggitin ay mga tunay na detalye muna at pawang mga katotohanan o mga verifiable facts para kapani-paniwala ang kanilang statement. Pero kapag ang kwento ay nasa bahagi na tila ito ay masasangkot, ang sagot ay, hindi ko po alam. Sa unang tingin, ito ay tila napakatanga, pero hindi yan aksidente, iyan ay ensayado. Malalim ang implikasyon ng katagang hindi ko alam sa korte. Dahil sa prinsipyo ng mistake of fact, katulad ng kaso ni Achong, pwede silang maabswelto. Siyempre, hindi nila sasabihin wala silang alam sa lahat ng pangyayari o hindi nila alam na may masamang naganap dahil medyo palsong dahilan ito at kontra sa ebidensya. Kaya sasabihin lamang na hindi ko po alam sa tamang oras para epektibo ang palusot. Lalo na kung ang kwento ay papunta sa bahagi na magbubulgar na may ginawa silang anomalya. May mga variation din ito para hindi mahalata ang pattern, katulad ng hindi po ako sigurado o hindi po ako aware o akala ko po. Mga pambungad iyan sa elementong mistake of fact ng criminal law. Mabisang panangga sa mga akusasyon at aligasyong kriminal laban sa mga pulis. Hindi nga naman sila masasangkot kung mali ang kanilang pagkakaunawa. Bukod dyan, ang rason na hindi ko po alam ay magbibigay ng karagdagang oportunidad sa akusado. Una ay naamyendahin ang kanilang mga testimonya o sinumpang affidavit. Maaaring sabihin na hindi nila alam noong una dahil nakalimutan lang, pero ngayon ay natatandaan na. Hindi naman babaguhin ang buong salaysay dahil iyan ay perjury. Magdadagdag lang ng ilang detalye.
Pangalawa, oportunidad ito para lituhin ang kwento nang hindi matunto ng buong katotohanan at lumabas na sila ay may kinalaman. Pangatlo, mawawala ng bigat ang public scrutiny laban sa kapulisan. Mababago ang pananaw ng taong bayan. Imbis na sila ay masama, sila pa ang biktimang walang kaalam-alam. Katulad ng mga naunang pagtuligsa sa mga pulis, sa mga darating na Senate Committee hinggil sa missing sabungeros, makakaasa ka na magiging rason ng kapulisan ay ganun pa rin, base sa mistake of fact. Tatadtarin ng mga akusado ang Senate Committee ng mga katagang hindi ko po alam o I am not aware at hindi po ako sigurado upang mahirapang makuha ang totoong linya ng kwento at hindi matunto ng buong katotohanan. Pero pwede pa rin baguhin ang salaysay. Pipilitin ng komite o ng Kamara na maibulgar ng kapulisan ang mastermind ng krimen, ang mga accomplice sa pagdakip ng mga sabongero at mga salarin na nagsagawa ng kalunos-lunos na paraang killing me softly. Anong aral ang mapupulot dito? Unti-unting inilalantad ni Patidongan ang mga detalye hinggil sa mga nawawalang sabongero. Sangkot na ang isang dating hukom at isang mataas na opisyal. Pero ang tunay na mga nagsagawa ng pagdakip at pagpatay ay isang grupo ng mga pulis na isa-isang ibubulgar. Marahil sa hinaharap na committee hearing, malalaman natin kung paano gagamitin ng kapulisan ang isa sa pinakamabisang panangga laban sa anumang paratang, ang mistake of fact. Hindi ba't ang sabi, no crime can be defended on the grounds of common sense. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.
Um, Mister Chair, sir, actually di ko po alam yung
Hindi ko alam, Your Honor, kung anong motive niya, Your Honor.
Hindi ko po alam, Your Honor. Miski sa akin, natanong din yan.
Wala po akong idea, Your Honor. Wala akong personal knowledge, Your Honor.